Yan na talaga yung kanyang.
Ang Pilipinas ay kasalukuyang hinahampas ngayon ni Super Typhoon Pepito, na sa mga oras na ito ay mas lalo pang lumakas ang bagyo. Kaninang alas 3 ng hapon, ang bagyo ay naglandfall sa bahagi ng Dipaculao, Aurora, at winasak nito ang maraming kabahayan sa lugar na ito, na nagdulot ng malawakang pangamba sa maraming mamamayan ng Aurora. Ayon sa pinakabagong ulat mula sa PAGASA, ang bagyo ay kasalukuyang tinatahak ang lugar ng Nagtipunan, Quirino, na taglay na nito ang lakas ng hangin na 185 kilometers per hour at pagbugso na aabot naman sa 305 kilometers per hour. Kumikilos itong si Pepito sa direksyong pahilagang kanluran sa bilis na 25 kilometro bawat oras. Makikita nga natin sa ating satellite images na ang bagyo ay halos sinakop na nito ang buong Luzon dahil sa paglawak ng range nito na nagpaulan sa maraming lugar sa Luzon. Dahil sa patuloy na paglakas ng bagyo, nakataas ngayon ang signal number 5 sa mga lugar ng central portion of Aurora, southern portion of Quirino, at dito sa may southern portion of Nueva Vizcaya. Signal number 4 naman sa natitirang bahagi ng Aurora, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Quirino, southern portion ng Ifugao, southern portion ng Ilocos Sur, Benguet, La Union, eastern portion ng Pangasinan, at dito sa may northern portion of Nueva Ecija. Nakataas din ang signal number 3 sa southern portion ng Isabela, rest of Ifugao, Mountain Province, southern portion ng Kalinga, southern portion ng Abra, natitirang bahagi ng Ilocos Sur, natitirang bahagi ng Pangasinan, northern portion and eastern portion ng Tarlac, natitirang bahagi ng Nueva Ecija, northern portion ng Bulacan, at dito sa may northern portion ng Quezon, including Polillo Island. Nakataas din ang signal number 2 sa natitirang bahagi ng Isabela, southwestern portion ng mainland Cagayan, natitirang bahagi ng Kalinga, southern portion ng Apayao, nalalabing bahagi ng Abra, Ilocos Norte, Zambales, northern portion of Bataan, Pampanga, natitirang bahagi ng Bulacan, Metro Manila, Rizal, northern portion ng Laguna, at dito sa may central portion ng Quezon. Hindi rin inalis ng PAGASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, nalalabing bahagi ng Apayao, Bataan, Cavite, nalalabing bahagi ng Laguna, Batangas, rest of Quezon, northern portion ng Occidental Mindoro, including Lubang Islands, northwest portion ng Romblon, Marinduque, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, at dito sa may northern portion ng Oriental Mindoro. Inaasahang tatawirin ni Pepito ngayong gabi o mamayang madaling araw ang bahagi ng Central Luzon na may dalang malakas na hangin at ulan, na pinapayuhan ng PAGASA ang ating mga kababayang nakatira malapit sa mga lugar na ito na mag-ingat dahil siguradong magpakawala ito ng malakas na hangin at ulan na magdudulot ng matinding pinsala sa maraming kabahayan. Ang pagdating ni Super Typhoon Pepito sa Pilipinas ay nagbigay na ng malawakang pinsala sa mga lugar na dinaanan nito, lalo na sa bahagi ng Aurora at Catanduanes na talaga namang winasak nito ang maraming kabahayan at nagbigay ng matinding trauma sa mga pamilyang sinalanta nito. Kaya ngayong gabi hanggang bukas ng umaga, asahan pa rin po natin ang malalakas na pag-ulan na may kasamang malakas na hangin, lalo na sa mga lugar na sentro mismo ng mata ng bagyo, na dahil sa patuloy na pag-ulan posibleng biglang lumambot ang kalupaan at magdulot ng malawakang pagbaha at landslide. Lagi po tayong mag-ingat lalo na sa ating mga kababayan na nakatira sa mga baybaying lugar, sa paanan ng bundok at sa mga pamilyang nakatira malapit sa ilog na posibleng biglang tumaas ang tubig na magresulta sa hindi katanggap-tanggap na mga pangyayari. Ipagdasal po natin na sana malusaw na ang mapaminsalang bagyong ito, na sana maging okay na ang lahat. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.